Guys, ang sipag na bata nito oh. Tingnan nyo, bata pa lang, negosyante na oh. Ayan ang mga tinda niya dito oh. Hindi, ano naman, labas mo na. Ang gandang bata nito oh. Lalo pag lumaki-laki pa oh. Tingnan niyo naman. Huwag mong takpan. Masipag na bata, maganda pa. Huwag ka mahihiya.
Ano naman pinagtitripan?
Para makilala ka sa social media.
Ayoko.
Tanggalin mo yung ano mo. Maganda ka naman eh.
Ayoko.
Oh, tinitinda niya, nagtitinda siya ng ano, coffee and cup noodles and mineral water. Masipag talaga itong batang ito.
Ako naman ang pinagtitripan mo.
Mahiyain lang. Maganda naman, bakit nahihiya? Ba't ka nahihiya?
Pinagtitripan mo.
Ba't ka mahihiya? Buksan mo. Ayan pa. Yosi. Nagtitinda din siya ng Yosi. Napakasipag na itong batang ito. Mahiyain lang eh.